Yung tatay ko po noon ay nakakulong pero hindi ibig sabihin noon na kriminal siya. Siya po ay napagbintangan lamang sa isang kaso ng pagsyuktay. Kaya yung bida ng ating kwento, tawagin na lang natin siyang Amor. 17 years old ngayon si Amor pero nung siya ay 2 years old pa lang daw ay inihatid na siya ng kanyang mama sa kanyang lola. Yung mama niya daw kasi ay nagtrabaho sa Maynila kaya ang kanyang kasama ay yung lolo at lola niya at saka yung tito niya na wala pang asawa nung panahon na yon. Habang yung tatay niya naman daw ay nakakulong dahil napagbintangan daw itong sumuktay ng isang politiko. May mga kapatid naman daw si Amor pero sobrang dalang lang daw nilang magkita-kita. Napapansin daw noon ni Amor na palaging mainit ang ulo sa kanya ng kanyang tito at lagi daw siyang inuutusan. Habang naghuhugas daw siya ng pinggan noon, bigla na lang daw siyang binuhusan ng isang water jug na tubig ng kanyang tito sa ulo. Masakit lang daw sa kanya na nakita ng lolo niya yung pangyayari pero wala man lang daw naging reaksyon. High school na daw noon si Amor nung nag-asawa ang kanyang tito at hindi niya rin daw makasundo yung babae. Palagi niya po kasing pinapalabas na may kasalanan ako, hindi ko makakalimutan yung isang gabi na pinagsalitaan niya ako ng masasakit. Ni isang pirasong pako ay walang naitulong dito ang nanay mo kaya wala kang karapatan dito. Madalas daw ay inaasar-asar pa daw siya ng kanyang tito para bang naghahanap ng dahilan para makagawa na naman ng ayaw niya. Para ba meron siyang dahilan para saktan niya si Amor. At nung minsan daw ay hindi na nakapagtimpi si Amor, bigla na lang daw siya napamura ng pasigaw. Kaya yung hawak daw pong balde ng kanyang tito ay hinampas sa kanyang ulo. Akala daw ni Amor ay yun na pero hindi pa doon natapos dahil hinila pa daw ang kanyang mahabang buhok mula sa kwarto hanggang sa labas daw ng kusina. Kinabukasan daw ay lumaya si Amor, nagpunta daw siya sa kanyang kapatid na panganay. Kinausap daw ng ate niya ang kanilang mama at sinabi na kahit last quarter na ay mag-transfer ka na. Okay naman daw nung umpisa yung kanyang pagtira doon sa bahay ng kanyang ate pero naging mahigpit daw po ang asawa nito. Kaya wala daw siyang choice kundi bumalik na sa bahay ng kanyang lolo at lola kung saan naroon ang kanyang trauma. Grade 11 na daw si Amor nung nakatanggap siya ng tawag mula sa kanyang papa. Anak, last hearing ko na bukas, magdidesisyon na ang korte. Kung guilty yung resulta, itatransfer nila kami ng ibang kulungan pero kung not guilty ay makakalaya na kami. Lumuhod at nagdasal daw nun si Amor at kinabukasan ay nakatanggap daw siya ng text mula sa kanyang ate na nakalaya na ang kanilang papa. Simula daw nang nalaman ng tito niya na nakalaya na ang kanilang papa ay parang binawasan nito yung pagiging masama kay Amor. Ang madalas na lang daw sinasabi sa kanya ng kanyang tito ay nandyan na pala yung tatay mo, bakit hindi ka pumunta doon? Hanggang ngayon po ay nandito pa rin ako sa kanila. Minsan pag nakakarinig ako ng yapak o boses na parang parating siya ay naninikip ang aking dibdib. Pakiramdam ko kasi ay may gagawin na naman siyang masama sa akin. Pero itong isang araw ay may narinig akong issue tungkol sa aking tito kung saan meron daw siyang kabit. Hindi na po ako magtataka kasi nakikita ko yung bawat galaw niya. Pupunta daw siya ng palayan pero nakabihis at nakapabango. Sasabihin niya ay may gagawin siya sa palayan pero alas 10 na ng gabi. Kaya kapag pinagsasalitaan niya ako ay idinadaan ko na lang sa tawa dahil sinasabi ko sa isip ko pagsalitaan mo lang ako sasabog yung issue mo. Siguro Sigurado, tiklop ka. Yan na lang po ang palaging iniisip ko para maiwasan ang pagiging emosyonal. Any advice po para tumagal ako sa ganitong sitwasyon? Hanggang dito na lang, Ate Charis. Kinaya mo namang tumagal kasi high school ka na ngayon. Pero siguro kung ako yung nasa kalagayan mo, baka pumunta na lang ako sa tatay ko. Kasi 15 years yung nawala sa inyo. Tsaka para makabuo ka naman ng magagandang alaala, hindi yung puro pananakit na lang ng tito mo. Shoutout muna natin si Sugar Peñarada Maglente, Jared Loro at Rose Ann Losa. Shoutout na rin kay Ann Briones. Kaya yun lang. Like and share para alam mo kung anong ulam namin bukas. Bye-bye!